Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. Update ko lang po ito para matuwa naman po ang mga Armain at mga Maine fanatics. Pansin niyo po ba, halatang hindi naman po talaga at totoong clone lang po ni Maine Faulkerson at hindi po talaga to totally si Maine Faulkerson. Ayan o, kita niyo po ba yung mukha? Ang layo nga po talaga, di po ba? Gaya nga po ng sinasabi ko, kung titignan niyo po yung mukha ni Menggay. Tapos, <laughs> hindi ko alam mga Ka-AlDub kung matutuwa po ba tayo, may inis po ba tayo. Ito po ba yung pangtapat po sa mga kumakalat ngayon? Sasabihin nila magkasama. Ibig sabihin, nandito na sa Pilipinas si Menggay. Di po ba? Ay puro Pilipino yan. Real talk mga Ka-AlDub. Pero gaya na sinabi ko, mahirap po talaga mag-react. Wala pa rin pong balita. Ito yung mga bitter na bitter po talaga sa aldubnation. Di po ba? Ang sinasabi po nila, tama naman po yung mga nagiging komento. Tama naman po yung mga sinasabi sa atin. Bakit nga po ba sila gigil na gigil? Kung ginagamit po o sa tingin nila ginamit ni Alden si Maine. Wala naman po talagang ano eh, yung mga fans ni Menggay na talagang susubaybay at susuporta sa kanya. Di po ba? Alam naman po natin at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ang Maine fanatics at Armain hindi po talaga sinusuportahan si Maine Mendoza. O, alam ni Alden yung mga sinabi niya patungkol po at alam niya na magagalit sa kanya ang mga Maine fanatics at Armain. Di po ba? Real talk mga Ka-AlDub. Kasi sa sinabi niya totoo lang eh. Di po ba? Kaya nga po mag-aantay tayo. Sabi ko nga, ito na nga po yung panahon para po sa aldubnation. Ito na po talaga yung masasabi natin na pagbabalik, di po ba, ng AlDub. Kaya nga po ito, bigla tayo nagtrending. Number 1 si Menggay, number 2 si Alden Richards sa Twitter. O, respeto na lang po sa mga nagagalit, sa mga kumbaga tatamaan ng update natin. Nire-respeto ko po kayo at ginagalang. Pero pansinin nyo naman po, di po ba, bakit dito si Menggay takot na takot na lapitan? Bakit ang layo ng kuha ng kamera? Di po ba? Pwede namang isum yan na mas malapit. High-tech na yung cellphone po ngayon. Hindi po ito katulad ng dati na sobrang labo na kahit malapit ka na, eh talagang napaka... Tignan nyo po oh.
Di po ba? Si Maine po ba yan? Ang taba ng muka. Dati payat, ngayon namaga yung pisngi. Di po ba? Ang laki pa ng bunganga. Tapos, masyado pang maliit. Di po ba? Maigsi yung... Sa bagay mga ka-AlDub, sabi ko nga mahirap po talaga mag-react. Mahirap po talaga magkomento. Di po ba? Ang sa akin lang naman po, kung ano lang po yung mga latest, kung ano lang po yung update, dun lang po tayo. Ngayon mga ka-AlDub, maingay na maingay po talaga ngayon sa social media si Alden Richards. Grabe, no? Bakit daw po after 8 years sa talagang bilang na bilang, no mga ka-AlDub? Medyo natutuwa lang po kasi ako. Biruin mo yung mga komento. Ang tagal na, 8 years, tapos ngayon lang daw po umamin si Alden Richards na kumbaga minahal niya si Menggay. Hindi lang natin alam mga ka-AlDub kung ano nga po ba ang nangyari, di po ba? Hindi na kasi nagtanong pa si si Boy Abunda. Kumbaga, di po ba? Kasi tinanong niya yung huli, di po ba? Tinanong niya kung na in love ka ba kay Menggay? Paul lang, di ba? Paul, hindi sinabing in love. Nahulog ka ba kay Maine Mendoza, di po ba? Kumbaga hindi niya ina-expect na sasabihin ni Alden na ganun. Tapos siyempre, keso ganito, may asawa na yan. Dapat nung unang tanong pa lang, yung hindi pa po kinakasal, hindi po ba? Bakit hindi po yan tinanong nung unang-unang, real talk to unang-una ng pag-upo at pag-interview ni Boy Abunda? Hindi po ba? Sa Fast Talk with Alden Richards. Bakit hindi? At eto pa po bakit hindi rin ito sinabi ni Alden Richards kay Paolo Contis? Hindi po ba? Nung Just In, na kung saan nga po, in-interview din siya at napag-usapan din yung AlDub. At bakit hindi naman po rin ito sinabi ni Alden Richards kay Ogie Diaz nung inimbitahan niya tong interviewin siya sa Concha's Garden sa Tagaytay? Di po ba? Doon pa lang mapapaisip na po kayo eh. Kung okay na, sinasabi nilang scripted lang daw po ang kumbaga ang interview nila Alden Richards at ni Boy Abunda, okay lang, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap nga pong ipaliwanag. Mahirap nga po talagang, kumbaga, alam nyo na, sabi ko nga, depende na lang to sa mga taong magre-react. Depende na lang po ito sa mga taong maniniwala. At least ako, updated ako. Dito, hindi natin alam kung ano nga po ba, di po ba? Real talk mga ka-AlDub. Gaya nga sinabi ko, imposible pong ganyan mamaga agad ang mukha ni Menggay. Napakaganda, pero kung titignan mo ang taba ng Well, hindi ito, lalo lang po silang nadidiin eh, sa ginagawa po ng Armain, sa ginagawa po ng mga main fanatics, di po ba? Kung naandito na po ba sa Pilipinas si Menggay, bakit wala pa rin ganap? Kung naandito po sila, bakit wala nakakita sa airport? Bakit hindi nila alam na ganito ganyan? Dumating na pala sa airport si Menggay, bakit wala nakakita? Kasi hindi nga po talaga si Menggay yun eh. Di po ba? Paano mong masasabi na si Menggay yun kung ang layo naman talaga ng mukha? Di po ba? Paano mo masasabing si Menggay yun kung hindi naman po talaga totally na talaga si Maine Faulkerson yun? Kaya nga po hindi dinudumog ng mga netizen eh. Kaya nga po hindi pinapansin. Unang-una, halatang halata mo na. Di po ba? Dahil nga po simula ng E8, ng Eat Bulaga at EAT, lagi mo nang nakikita si Menggay. Kaya mas madali na po sa inyo makilala siya, di po ba? Well, hanggang dito na lang po yung updates natin ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.